Hi guys! Nandito pa rin po ang lakwatchero niyong kaibigan, Ernani Dingding sa White Beach ng Boracay Island. Ayun po si Sir Richard, oh. <laughs> At yun nga po, sobrang napakalinaw po ng tubig dito sa White Beach ng Boracay Island. At, sa, at ito po talaga yung sobrang pinupuntahan ng maraming tao. Sige sir. Ayun nga po, medyo dito sa part ko, medyo hanggang dibdib ko na po siya. Kaya hindi ko na po talaga pagtatangkaan pumunta pa dun, oh. <laughs> At ayun, sobrang napakasaya po talaga dito sa isla ng Boracay. <laughs> Oo, sarap talaga dito sa White Beach ng Boracay. Saya, ang linaw-linaw po ng tubig talaga. I don't wanna let go, let go. Na hindi pa ako marunong lumangoy. Ito lang po yung kadalasang ginagawa ko, naglalakad. Basta hanggat natatapakan ko, hanggat may natatapakan ako, go na. <laughs> Pero hindi po talaga ako marunong lumangoy.